Hello guys, kumusta kayong lahat? Papunta ko rito sa aking kapatid. Yung bahay niya dito, eh may kainan. Nandito yung mga pinsan ko, mga pinsan namin. Guys, yung bago pa lang dyan silip sa aking uh, munting vlog, please subscribe muna, tsaka likes. Pindutin nyo yung likes doon. Yung naka-thumbs up, pindutin nyo muna guys. Subscribe muna guys, parang tulong nyo na sa aking uh, maliit na nag-uumpisa. Although hindi naman nag-uumpisa, matagal na. Yung nga lang, mahina pa. Nandito kami yung daanan. Kakahuyan pa yung daanan. Bali sa tabi ng dagat eh. Yung lagi ko pinupuntahan dito. May mga aso dun eh. Kinakahulan ako. May mga tuta, mga anak. Yung dito sa mga gilid-gilid eh, ay, walang ano, walang hinog. Hilaw. Yung katulad dito guys, oh. Ayan ang bunga oh. Hilaw pa, dapat yellow o orange. Kinakain yan guys. Yan yung mga katulad nito oh. Mga hilaw pa, mga bagong bunga. Ayan oh. Ayan, mga hilaw pa. Mga wild fruit, ayan oh. Oh. Ayan guys. Mga wild fruit siya. Yan katulad nito oh. Mga bunga yan. Pag nahinog yung orange o yellow, yan kinakain yan. Walang hinog eh. Pag pupunta ko dito, yan, pag pupunta ko dito, eh, titingin-tingin ako sa daan kasi baka may hinog. Yung isa naman wala. Yan, papuntang dagat na yan eh. Yan, dagat yan, papunta doon dagat. Baka may tao doon.
Nagtitig isa pa lang yung mga bahay dito eh. May may-ari na yung mga lupa pero hindi pa nagpa, ano, nagtatayo ng bahay. Yung iba tinataniman. Wala, wala akong makita.
Pagka kukuan,
Ah. Kain tayo, oh. May, may tali pa, oh.
may tali pa. May okra.
May tali pa yung... Ayan.
Ano ba niya?
Nanguha kaming gukoy.
Alimango? Alimasag. Oh. <laughs>
Ano yan? Ano, ah, dalawang kilot mahigit. Ah, dalawang kilot kalahati. Ito, to, to, nabili ko. So, ah, four hundred fifty ang kilo. four hundred fifty.
Marami makam nga din na dagat, may mga guko.
Mukbang tayo, mukbang.
Tapos may ano, may, ayan oh. May sugba. Inihaw.
Mm, ano niya?
May okra.
Ito ay ano, lamang loob.
Ano tiya, ate? Mana?
Baklay.
Baklay.
Baklay, oh.
Paklay.
Ay, paklay. Inadobo na pinirito. Iwan ko sa inyo sa kanila. Adobo naman, oh.
Magbabaklay kita, mamamaklay.
Tapos mayroon namang okra, oh. Kain tayo, guys.
Mamamaklay kita.
Himumoy, sisig ko, no sisig.
Mukbang. Kain tayo.
Kamatis.
Ani, asi
Pinanguan.
Mga buhi, kanina mga buhi.
takarayagin ang mga ah, wala nang mga paa.
Buhi pa kanina pagsanarang ko.
Oh, wala na. Kain tayo, guys.
Buhi pa? Mm.
Nakukuha lang dugdi ta mga butas-butas.
Kay pananggalan nga ni magkakalakatad to.
Pagdadadanggat ni Manay tamustikero ni nanay ka ikukuan didto.
Oh.
Pwede mat ni miladlad na. Tinambling nga cellphone.
Kanin pa.
Tagay na.
Ah, malabot pa.
Ah, kaya siya eh.
May nga hinga.
Sige, tagay kita. Ah, tapos.
Nasa rin niya nga. Papa, kasi kamamatay pa man ani rasa nag-aalangan sila pag-abot.
Kadi mahirana kanta.
Huwag lahiraan.
Diri lera.
O ayaw lahira.
Ngay ko ang kinanta, ta asawa ni Boy Boy, wala katapos.
Mani nga uraw hiya nga.
Uraw.
Ay, an.
May sa hilinlin, di ba kinanta niya?
Asya na nga ni.
Ngani, boy
Hmm.
Ilin.
boy.
Asya na nga ni.
Kaya ano, hiyat na nag-ataman?
Tawa.
Hiyat na nagataman kan manamili.
Uh, Nakalaga maghalin.
Mm-mm. Nakadamit kaya.
Kaya ramitarit na ako di na nga balay.
Mm-mm.
Ah, kinakagat lang ni Bill may takay, kabungi ang kangan.
Ay na nat baso.
Pangil.
Tagay nin tuba.
Pangil.
Malilabas.
Hmm. Duha para diri ma
Dua. Mm.
Yan hindi niya paglubot kay waray na.
Dua. Usahin tuba, usahin.
cook.
Ama, kuan niya.
Ma malambot.
Kay pinan
Eh.
Malambot.
ngingintri kami didi.
Kanan cook. Duha eh. Eh.
Kuno.
Grabe na tiyan ang mga baso ano.
Grabe man to ka nipis man no to, uy.
Ginilipisi na. Ya di mausa ma.
Di may sugalit hakuan.
Ini nga man laak.
Ya din aton medyo
Magdakmol.
kaya di daramain natin. Medyo madarudak muli kaya ni.
Waray na pantawag di dihit kuan.
Pero Ari.
Nana tinta matining.
Pautot, suga ka na mi. Suga na may takamote, ano, nagpaut, napautot na.
Oo, kakiduma mait.
Hmm.
Turan.
Wala na ba?
Wala iga. Yan tumait arum di mayadi.
Kaya ano din mga tiuran.
Yan tumait.
Hello guys. Pauwi na ako. Katapos ko lang kumain eh. Pero nagtagal-tagal din. Kwentuhan. Kwentuhan na kulang kwenta. Kwento-kwento lang. Kumain lang ng ano, yun. Sama-sama magpipinsan. Eh dumating yung aking ano, yung aming tiyahin din. Na taga rito rin sa Rawis. Okay, uuwi na. Hapon na. Wala na akong benta doon sa tindahan ko. Sa sari-sari store, Sara-Sara store. Walang tao. Meron dyan nag ano eh, nag tatabas. Siguro eh, tatayuan ng bahay. Ayan o. Tatayuan natin ng bahay. Ayan o. Tapos eh, sinusunog yung kanilang tinabas na damo. Tatayo natin ng bahay.
Tatayuan ng bahay. Okay guys, pa palabas na ako ng highway. Thank you sa mga bagong subscriber. Please like sa aking ano, munting video. Sa aking munting channel. Subscribe, uh, subscribe na rin. Nabubulol ako. Okay guys, God bless ating lahat. Bye bye.